Totoo bang walang mabubuhay na mga tao sa mundo kung walang mga pusa? Magiging laganap ba talaga ang mga sakit at haharap sa pandaigdigang kagutuman ang mga tao kung sakaling mawala ng tuluyan ang mga species na ito? Mula sa kinukonsiderang hari ng kagubatan, hanggang sa pinakamabilis na hayop sa buong kalupaan, nakakagulat na sa napakarami pang mababangis na species ay pang-anim ang mga domestikadong pusa sa pinakamatagumpay manghuli ng makakain sa buong planeta. Dahil tinatapos nila ang 32% ng kanilang mga nagiging biktima, kung ikukumpara ito sa 5% lang na kill rate ng mga tigre ay marahil may katwiran kung bakit tila parang sila paminsan ang mga amo sa bahay na kanilang tinutuluyan. Kada araw, ang mga pusa ay natutulog ng humigit kumulang 16 na oras at ang natitira dito ay kanilang ginugugol sa iba pang mga bagay kabilang na ang paghahanap sa kanilang madalas na mga biktima, ang mga daga. Pwedeng sabihin na imposible, pero sa isang mundo na walang mga pusa, hindi malabo ang tuluyang pananakop ng walang katapusang mga daga. Ang sangkatauhan ay marami nang naging inobasyon at nakalagpas na rin sa isa sa pinakamalalang pandemya sa kasaysayan na kumitil sa tinatayang 200 milyong mga tao, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring tiyak na pamamaraan kung paano tuluyang makokontrol ang mabilis na pagdami ng mga daga. Nakakatulong ang mga nabibiling patibong at lason, ngunit mga pusa pa rin ang may pinakamalaking epekto dahil umaabot sa 20 billion ang kanilang nababawas sa populasyon ng mga maliliit na mammals na ito kada taon. Kung sinasabing sa paglaho ng mga pusa ay tiyak ang magiging pagdami ng mga daga, gaano ba talaga kadumi ang mga ito para magdulot ng panibagong pandemya na posibleng umubos sa buong sangkatauhan? Ang isang daga ay nagdadala ng libu-libong pathogens sa isang sentimetro lang ng balahibo nito na kahit alin sa pathogens na ito'y maaaring magdulot ng pagkasawi. Kapag isasama pa dito ang bilis ng pagpaparami ng mga daga kung saan ang isang pares ay kayang bumuo ng 2,000 supling kada taon, ito'y nangangahulugan na mula sa dalawang daga, posibleng umabot sa kalahating bilyon ang kanilang total na bilang sa loob lang ng 3 taon. Hindi lang rin mga kagat nito ang posibleng panggalingan ng mga sakit dahil kahit ang kanilang nilalabas na mga dumi ay maaaring malanghap kasama ng hangin na magdudulot ng pagtutubig sa baga at mabilis na pagkamatay. Maging maswerte man at makaligtas sa mga sakit na kumakalat, siguradong hindi makakalagpas ang marami sa matinding kagutuman na haharapin ng buong daigdig. Ito ang dahilan kung bakit may mga magsasakang nag-aalaga ng mga pusa sa kabukiran dahil bukod sa mga keso, kahit ano'y kakainin ng mga daga mula sa mga palay hanggang sa iba't iba pang mga pananim.
Kung wala na ang mga pusa na malaki ang parte sa pagkontrol ng mga pesteng ito, tuluyang babagsak ang sektor ng agrikultura kung saan kasabay pa ng lumalaganap na mga sakit, ang kawalan ng makakain ang tuluyang uubos sa sangkatauhan. Hindi pa ito matatapos sa mga tao dahil malaki rin ang epekto ng mga daga sa iba pang species kung saan sa kasalukuyan, sila na ang dahilan ng pagkalipol ng aabot sa 40 hanggang 60% ng ibang mga ibon at mga reptile. Kaya naman para sa mga mahilig sa pusa at kasalukuyan ang nag-aalaga nito, siguro'y ayos na rin kung minsay sila pa ang tila mga amo sa bahay dahil masasabing maliit na bagay lang ito kung ikukumpara sa malagim na kapalit kung sakaling tuluyan silang mawala sa mundo.